Hello mga bay, kumusta kayo dyan? So shoutout muna sa aking classmate at sangkay, kaibigan, amigo, <laughs> si Karen Consultado at sa iba dyan. Shoutout sa mga lahat ng mga Taclobanon. See you, see you soon. And for today's video mga bay, so hindi tayo ang bida kundi uh, isa itong uri ng uh, kauri ni Godzilla, mga kakaibang nilalang. Tara, let's do this! So, hahanapin natin yung uh, kauri ni Godzilla. Marami dito eh, marami, sabi nila marami daw. So, may kasama ko dito si Francis. Hello? So, Uh, ano masasabi mo sa ating bayang Pilipinas?
Hello.
<laughs> Bayang Hinirangan at lupang lup, basta lupa na yon.
Bayang Magiliw.
<laughs> Bayang Magiliw pala. Alright, guys, nakikita nyo ba yung nakikita ko? Yan ah. Ang laki-laki kaya niyan. Yan. Yan ang kauri ni Godzilla. So, ilalapit po natin siya. Uy, ano yun? Kala ko <laughs> kapatid niya. So, yan oh. Ang laki guys. At ang lapit lang dito. Hmm, ang laki niyan. Siguro nasa ano yan, ten kilos ata yan. Kasi ang laki eh. Ang laki ng igwa, ano yan, iguana at ang tawag dyan. Or sa Pilipinas is ibit. Ang laki-laki. Mm. Oh, laki pre. Yan ang ating bida, ang iguana. <laughs> Malayo silang nabubuhay dito. Maghahanap pa tayo ng iba. Yan na guys. Yan na. Ayan na. Ayan na, ang lapit-lapit namin. Ang laki-laki nila. Maliit ang buntot niya. Malayo nabubuhay yung mga iguana dito. Yan o. Parang ka lang ano, born to be wild. <laughs> Tingnan mo, nasa tabi kami ng dagat. Ayun po ang aming sasakyan. <laughs> Ang laki nito.